Yo mga idol, kumusta? Mandirigma Sports TV nga pala. Ating pag-usapan, Gilas Pilipinas palit import sa FIBA Asian Cup at Macau Blackbirds may binulgar sa Gilas Pilipinas. Pero bago tunghayan, kung bago pala sa aking channel, huwag mong kalimutan subscribe at click ang notification bell para lagi kang updated sa ating dito sa vlog natin. So next month na nga rin ang muling sasabak ng ating national team sa FIBA Asian Cup. Talagang masyadong mas lalo pang nai-improve ang Gilas Pilipinas ang kanilang bawat laro dahil unang makakaharap nga ng Gilas Pilipinas sa FIBA Asian Cup ay walang iba kundi ang bansang Chinese Taipei. Pangalawa nga ang New Zealand, mga idol. Talagang ngayon pa lamang po, matinding tune-up game nga ang mas kinakailangan kung sapat na nga ba ang naging performance ng ating national team na Gilas Pilipinas na ipangtatapat sa ibang bansa. Alam na natin lahat, mga idol, na may Justin Brownlee ang Gilas Pilipinas bilang naturalized player. Grabing performance pa rin ang kanyang naging bawat laban kung saan nakapagtala nga ng maraming naitala matapos tinalo ang Macau Blackbirds, mga idol. Ang kanilang pagharap, ang plano pa rin ng Gilas Management, papalitan na nga ba itong si Justin Brownlee bilang import ng Gilas Pilipinas para sa FIBA Asian Cup qualifiers? Naging impact na nga rin dahil balak na rin ang Gilas Pilipinas Management na si Jordan Clarkson ang gustong bilang import sa FIBA Asian Cup qualifiers. Pero hindi pa rin na mangyari ito si Jordan Clarkson ang magiging import dahil hindi pa rin basta-basta na makuha lamang dahil abala pa rin si Jordan Clarkson sa ligang NBA kung saan si Justin Brownlee pa rin ang magiging naturalized player ng Gilas Pilipinas. Matinding ensayo pa rin ang mas kinakailangan ito si Justin Brownlee para makapaghandaan nga sa FIBA Asian Cup qualifier sa August 6. At dito na naman tayo sa isa pa nating balita. Macau Blackbirds may binulgar sa Gilas Pilipinas na parang matapos natalo ang Macau Blackbirds, mga idol, sa unang tune-up game versus Gilas Pilipinas na parang hindi pa rin nanahimik ang Macau Blackbirds sa kanilang pagkatalo dahil dinurog lang at nilampaso ang Macau Blackbirds sa tune-up game ng Gilas Pilipinas. Malaking improvement nga ang naging laro ng Gilas Pilipinas ngayong roster, mga idol, kung bakit napapalakas nga ang nagiging lineup. Malalakas pa rin ang Macau Blackbirds, mga idol, lamang na lamang pa rin sa stamina at strategy ng Gilas Pilipinas, partikular kay Coach Tim. Magandang plano pa rin ang ginawang itong si Coach Tim, mga idol, kung saan nasusunod nga ang Gilas Pilipinas, matinding defense pa rin at si Justin Brownlee ang bumanat sa opensiba kung saan nakapagtala nga na may 32 big points ang nasabing import na si Justin Brownlee. Ito na nga ba ang hinihintay ng lahat kung ano ang kayang gawin sa ating best import na si Justin Brownlee? Lakas pa rin sa opensiba ang nasabing import. Talagang pinatunayan pa rin na kayang buhatin ang Gilas Pilipinas. Naging impact na nga rin dahil may binulgar na nga ang Macau Blackbirds, mga idol, sa kanilang bawat performance. Masasabing grabing lakas nga at energetic ang player ng Gilas Pilipinas na parang napahanga pa rin ang Macau Blackbirds, mga idol, sa bawat laro ng Gilas Pilipinas. Maganda nga ang kanilang teamwork sa opensiba kahit tune-up game pa lamang ito. Anong masasabi ninyo, mga idol, tungkol sa ating video?